Dahil sa kontrobersya sa love life, nagparamdam na sa social media si Ivana Alawi kahapon at tila wala naman siyang pakialam sa pang-iintriga sa kanya. Makalipas ang ilang araw, nagpakita si Ivana sa kanyang Instagram stories ng isang video ng kanyang sarili na nakangiti sa camera habang nakasuot ng isang pares ng salamin sa loob ng sasakyan. Sa isa pang post noong linggo ika-isa ng Hunyo, nag-repost si Alawi ng fan edit ng kanyang mga sexy photo and video kung saan may background music, ang Paparazzi ni Lady Gaga. Sa totoo lang, parang mas nakakatulong ang kontrobersya sa pagkakadawit niya sa pangalan ng politiko, producer na si Albee Benitez at misis nito dahil pansin ng followers niya na nadagdagan ang numero ng kanyang followers sa YouTube na meron ng nineteen point two million followers, at eleven point one million followers sa Instagram, habang Facebook ay meron na siyang thirty-five million followers at siya na ang most followed local celeb sa nasabing social media platform.